Bale, meron po tayong nakitang panibagong spot na pagbibingwitan natin. So, yun po yung ating dadayuhin ngayon. Yun po tayo mamimingwit. Bale, meron po tayong nakitang panibagong spot na pagbibingwitan natin. So, yun po yung ating dadayuhin ngayon. Yun po tayo mamimingwit. Turon gatangan ta. Bale, bibili muna tayo ng turon sa baon po natin. Ganun ito na. Kaya hon,
Ah,
uh, makikita natin mamaya na marami pong namimingwit. Dito po tayo dumayo mga ka-adventure. Oh. Yan yung ginasabi ko kanina na binabaha. At dahil sa baha ng baha, yung quarry po doon na parang pinispan po nila ay nagkalat yung kanyang isda. At minsan ay pumunta na dito. Yan, maraming mga kon dito mga ka-adventure nagkikimaw. Malalaman mo kung merong isda. Yan. Ito yung ating mga lalagyan. Mga, mga gagamitin.
para pagliliw tayo mga ka-adventure.
Dinayo tayo atoy. Pagliwliwan. Mabalin ka nagliwliw di dyan mga ka-adventure. Um, adda ti limit na. Madi nga maliwliwan na mamin. Um, si kami ni pare ko ikot dito pa lang. Damat ti mga kikimaw.
Talang?
Lumipat po tayo dito mga ka-adventure. Oh. May mga namimingwit si Kuya doon. Saka may mga grupo doon mga ka-adventure. Ganun po yung ginagawa namin dati. Nakalubog habang namimingwit. So bali dito po tayo magpipisto. Hmm, tayo doon.
Oh.
Hmm. Ba't ya?
Nakaon na day.
Hmm.
Yan mga ka-adventure, unang huli po natin.
Ano pa yung maliit?
Maliit na tilapia. Bali ito ay ibabalik po natin.
Mapakita man. Ah, ba't ito una ya?
Okay.
Alumog na eh.
Hindi magaraw.
Alumog. Ikatekon.
Katam.
Alam ka rin dyan eh. Hmm, kuha si Kuya oh. Tilapia. Baka umapan nata kanya mon.
Dagandag. Patong na.
May mga bata doon mga ka-adventure oh. Ganun po yung ginagawa po namin dati. Nakababad. Adunali yun?
Basit bay.
Ha?
Basit bay.
Magkimaw nga dakkel ya. Ay dalat ti dyan eh, titingan eh.
Hmm?
Dalat agkuti-kuti titinga. Pangalawang huli ni pare koy. Tapya.
Napabulsa mo day.
Lamon. Kabilam danom na dyan eh.
Hmm, paano mag?
Naglaing man taluli mo.
Wala.
Hmm, atan. Ayan, may kumain na din mga ka-adventure. May kumain na. Hmm, pare na. Pare dan bung. Unang pangalawang huli ni pare koy.
Lumag. Lumag.
Ganda na yung damutan eh. Oh. Nakala ni kadwam ni. Kala.
<laughs> Ipalagay mo kay Kulot.
Naman, sikat. Wala sir ako. Tara ka.
Naglaing man taluli mo.
Ano, may kala mga ka-adventure.
Pangatlong kuha ni pare ko mga ka-adventure.
Eh, kita mo pare ko. Duwan na dulukmag.
Mugya. Nyatakin ka nang dadagito ni.
Pasiguro plankton. Pinapinubulate.
May kadwa nga ala na. Ah, talo pati aja batit.
Ay, nakala ni pare ko. Nagbatitlaw na eh.
Batit lang na mga ka-adventure.
Man, man.
Hmm.
Batitay.
Hmm. Batit.
Karap man tayo.
Pigsa pinagkuha na. Pigsa pinagpalnad na. Pabulos sa'yo na batit unay.
Ano ito may sanbol?
Oh, piston, piston. Laman ng dapay.
Kenapa ito may sande?
Bigyan mo to John.
Kan kanin dati apantayin mga ka-adventure. Kukut sila di patapaunan. Dakan kanundan?
Hmm?
Kan kanundan?
Madi pa.
Lipat tayo John.
Nagadot tilapia na dito, ngin babasit lang. Gidi dumduma. Adot anak na.
Huwag mo man siya sa linya doon. Ay, John. Dali mo yung tinas si Kota.
May. Gana kuti-kuti pala. Ulit. Ada ding tinalay pagkataman dahil. Ada ala na.
Basit pela.
Hmm.
Basit, basit pala.
Dua kay tadeng.
Ay, talo kami. Tara.
Hmm.
Aja pen, kabli.
Yan dagiti kukud nato nga gliliw mga ka-adventure ket adda. Diyan. Tapos ito dito la igid.
Pero yun.
Tahan tayo nga karintanong.
Tara yan.
Hmm. Takil sama.
Nakala, nakala.
Pato mo.
Ano nga ala tayo ito eh. Madakol. Dakol matan. Nga madinga kasi kadakol. Ngam ditoy, ket kasi nga size, ket mabalinin mga ka-adventure. Alaan tayo ta padawat tayo damdamay dyan ti mga bubing.
Talo tinala tayo.
Talo.
Talo nga bukulan. Hmm. Hilak ng samit. Dahil ito po yung ating paligid mga ka-adventure. So nandun po yung highway. Delili ko kita man, baka taray na di ko naman tayo.
Baka hindi rin da luliwan.
Kan kanandan. Kan kanandan.
Hmm, kan kanan naman. Pwede kanya.
Hmm, taritan mo, taritan boy. Taritan boy. Na? Wow. Hmm, kananda mga tagdagos din.
Ay, nayon tayo ti apan. Tapno do ti mangayat. Nga lamos. Hmm, dakkel ti apan tayo data mga adventure. Yan tayo nga kurukuriputan.
Taklam takpan mo ta.
Angan nga nito gawi doon.
Akala ka tatakad. Hindi mo kutin kan niya kon. Tingay.
Ano baka nabangdos maapanan.
Nawa na ba? Sukat ako ito yapan na di na kon. Sukat ako.
Ayan po mga ka-adventure, medyo maganda po yung spot po natin dito. Pero ang problema po natin ay maliliit yung kumakain. Meron pong kumakain na malalaki yung kuha nila kuya. Pero hindi ganun kalakihan mga ka-adventure. Saka ano, uh, iilan masyado. Maganda sana dito pero doon kasi sa bandaron ay ano, uh, bawal. Dahil private property. Dito lang po yung ano, yung pinagbigyan po nila na pwede mamingwit. So bali ngayon siguro ay uuwi na po tayo. Saka yung kuha po natin ay ibibigay po na lang po natin sa mga bata na namimingwit po doon kanina. Ayun ay hahanguin na po natin. Nag-enjoy pa rin po tayo kahit na maliliit yung kumakain. Bali sa susunod na mga vlogs po natin ay susubok maghanap po tayo ng ibang mga pwedeng pamingwitan mga ka-adventure. Yun pa. Yung hindi ganon karami or hindi gaano pinagbibingwitan. Yun po yung hanapin po natin. So ayan, naghahanda na po kami. Tatakpan na po natin to dahil naiinitan. Ayan. So baka hanggang dito na lamang po itong video po natin at hanggang sa muli.